Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Naging masaya at matagumpay ang naging pagdiriwang ng ika-85 anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang DZRH. Kasabay nito, binigyang pagkilala rin ng himpilan ang ilan sa mga natatangi nitong mamamahayag na nagpamalas ng hindi matatawarang kontribusyon sa larangan. Kaya naman ang mga pangalang nagningning para sa Fred J. Elizalde Journalism Award, panoorin sa The Better News Report na ito. Naging masaya at matagumpay ang naging pagdiriwang ng ika-85 taong anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang DZRH. Kasabay nito, binigyang pagkilala rin ng himpilan ang ilan sa mga natatangi nitong mamamahayag na nagpamalas ng hindi matatawarang kontribusyon sa larangan. Kaya naman, ang mga pangalang nagningning para sa Fred J. Elizalde Journalism Award, panoorin sa The Better News Report na ito. Naging matagumpay ang pagdiriwang ng ika-85 anibersaryo ng kauna-unahang radyo sa bansa, ang DZRH. Kasabay ng pagdiriwang, binigyang parangal din ng himpilan ang mga natatanging mamamahayag na nagpakita ng hindi matatawarang kontribusyon sa larangan ng pamamahayag. Kabilang sa mga nakatanggap ng Fred J. Elizalde Journalism Award ngayong taon ay sina Giselle Ricafort at Aliyah Ikatlo para sa Citation for Excellent News Writing. Pinarangalan naman bilang Provincial Reporter of the Year si June Dimakutak. Best Technician Award naman para kay Mr. Het Del Moro. Best Drama Program naman ang Love Story at para naman sa Posthumous Award ay ang dating Operating Manager at Senior Managing Editor ng DZRH na si Reginald Espiritu at ang dati ring DZRH Drama Director na si Salvador Badong Royales.
Pinarangalan naman bilang Best Reporter for Senior Category si Let Narciso at for Junior Category naman ay si Edniel Parosa na nakatanggap rin ng isa pang parangal sa Special Coverage Citation West Philippine Sea Coverage. Sa panayam kay Miss Let, sinabi nitong para sa buong DZRH ang parangal na kanyang natanggap at patunay lamang ng paggampan sa kanilang tungkulin na may sipag at dedikasyon.
Para ito sa lahat ng reporter ng DZRH. Oo, ayan. Nakakatuwa na may ganitong pagkilala, pero ako naniniwala na lahat kami dapat may ganito.
Para naman kay Edniel, nagsilbing pagbabalik serbisyo sa himpilan at serbisyo sa publiko ang natanggap nitong pagkilala mula sa DZRH.
Naalala ko lang yung mga panahon na feeling mo walang nakatingin sa'yo, pero ayun pala, pwede pa siyang mag-pay off. Pero hindi naman kasi 'to ano, eh, hindi naman kasi 'to for individual glory, di ba? Kung sabihin. Ano naman 'to, eh, una't una serbisyo 'to sa tao, tapos syempre pagbabalik doon sa DZRH na nagbibigay ng opportunity sa'yo.
Ibinahagi rin ni Edniel ang kaniyang naging karanasan sa kaniyang pananatili para sa special coverage sa West Philippine Sea.
Unang-una syempre nakakatakot, di mo alam kung babalik ka pa kinabukasan sa pamilya mo. Pero kinakagat ay ano ko eh, hindi ko kinakagat yung temptation na mag-message sa pamilya kasi lalo silang kakabahan. Pero nung nakita ko na yung China Coast Guard, mas lamang na yung galit eh. Tsaka mas lamang na yung ano, yung kagustuhan kong maipalita yon kaysa doon sa sarili kong kaligtasan. Siguro ano yun, layo ng Diyos para maipakita yung nangyayari talaga doon sa karagatan, sa West Philippines.
Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Naniniwala naman ang isang kongresista na maraming maibibida si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatatlong State of the Nation Address o SONA. Kabilang narito ang pagkamit ng gobyerno sa target inflation range na 3.7%, mas mababang unemployment rate at paglago ng ekonomiya. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Maraming inaasahan na ibibida si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikatlong State of the Nation Address at sabihin na bumuti ang sitwasyon sa bansa. Ito ang pananaw ni Albay Representative Joey Salceda, Chairman ng House Committee on Ways and Means, sa nalalapit na SONA ng Pangulo sa Lunes. Ayon kay Salceda, inaasahan niyang babanggitin ni Pangulong Marcos ang pagbaba ng inflation rate sa 3.7% na nasa target range ng gobyerno, pati na ang unemployment rate na naitala sa 4.1%. Tagumpay din anya na maituturing ang 5.7% na paglago sa kabila ng pagbagal na ekonomiya ng China at ang pabago-bagong global conditions. Pagdating naman sa food security, sinabi ni Salceda ang kasama sa dapat banggitin Ang kasunduan sa India para mag-supply ng bigas at mas marami pa sa sandaling mabawasan ang export restrictions. Dagdag pa ni Salceda, inaasahan na marinig mula sa Pangulo ang kanyang mga plano para tugunan ang mataas na presyo ng mga bilihin at ang pagbibigay ng compensatory relief sa mga magsasaka na lubhang naapektuhan ng El Nino sa loob ng mahigit 3 buwan. Malaking bagay din ayon kay Salceda ang marinig ang big ticket plans para naman sa Maharlika, public-private partnerships, PNR South Long Haul patungong Matnog, SLEX Extension patungong Bicol at iba pang mga investments. Para sa MBC TV Network News, ito si Milk Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinakamalaking water reservoir sa Iloilo na inaasahang magpapalakas sa produksyon ng bigas at supply ng kuryente sa Panay. Ayon kay PBBM, simula pa lang ito ng plano ng administrasyon para sa pagpapaunlad ng water resources sa buong Pilipinas. Ang iba pang detalye, tutukan sa report ni Rose Babiera.
Pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Jalaur River Multipurpose Project sa Iloilo na itinuturing na pinakamalakas na water reservoir sa rehiyon ng Visayas at Mindanao. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na nasa 25,000 magsasaka ang inaasahang makikinabang sa proyektong ito. Dala ang mas pinaunlad na sistema ng irigasyon, naitalang magpapataas ito ng produksyon ng bigas sa Western Visayas sa antas na 160 metrikong tonelada. Halos 20% ito ng taunang rice requirement ng rehiyon. Dagdag pa rito, 86 milyong litro ng tubig mula sa dam ang inaasahang tutugon sa water requirements ng Iloilo at mga kalapit nitong munisipalidad. Gayun din ang 6.6 megawatts na hydroelectric power na ma-generate nito na magpapalakas ng supply ng kuryente para sa mga residente ng isla ng Panay. Pagdidiin ng Pangulo, ang proyektong ito ay simula pa lamang ng plano ng administrasyon tungo sa patuloy na pagpapaunlad ng water resources sa bansa. Sa kanyang pagtatapos, hindi nakalimot ang Pangulo sa pagpapasalamat sa mga magsasaka at nangakong patuloy ang pagtupad ng mga proyekto sa ilalim ng Bagong Pilipinas upang mas mapabuti ang kanilang kalagayan at mas mapaunlad ang kanilang hanap buhay.
Hindi ko rin maaaring kalimutan ang mga magsasaka na araw-araw ay nagsisikap upang magbigay ng pagkain sa buong sambayanan. Hindi kami titigil sa pagpapatupad ng mga proyekto at programa na tutugon sa inyong mga pangangailangan at mapapagaan sa inyong buhay. Mananatiling kasangga ninyo ako at ang buong administrasyong ito sa pagtupad ng inyong mga pangarap.
Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Positibo naman ang International Monetary Fund na magiging fastest growing economy ang Pilipinas sa Southeast Asia. Sa pagtaya ng IMF, posibleng malampasan ng bansa ang ilang bansa tulad ng China, Indonesia at Malaysia pagdating sa paglago ng projected gross domestic product. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Nico Lopez.
Inaasahan na ang Pilipinas ang magiging fastest growing economy sa Timog Silangang Asya at pangalawa sa pinakamabilis sa Asya sa susunod na 2 taon. Batay sa World Economic Outlook na inilabas ng International Monetary Fund, napanatili nito ang 6% gross domestic product growth forecast nila para sa Pilipinas ngayong 2024. Kung maisasakatuparan ito, ang ekonomiya ng Pilipinas ang magiging pinakamabilis sa lahat ng ASEAN members at pangalawa sa ilang ekonomiya sa Asia sunod sa 7% ng India. Sa tansya ng IMF, mauungusan na ng Pilipinas ang China at Indonesia na kapwa may projected GDP growth na 5%, Malaysia na 4.4%, Kazakhstan na 3.5% at Iran na 3.3% ngayong taon. Kung titingnan ang datos sa 2025, nakikita naman ng IMF na lalago ang ekonomiya ng Pilipinas sa 6.2% na siyang magiging pinakamabilis pa rin sa ASEAN sunod taon. Sabi ng IMF, itinuring nilang main engine ang mga lumalakas na ekonomiya ng Asia na makapag-aambag sa global economy. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Tiniyak naman ng Department of Finance o DOF na ang bawat pisong makokolekta ng ahensya ay ibabahagi upang pagtuunan ng pansin ang pagpapaunlad sa sektor ng edukasyon sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Tiniyak ni Department of Finance Secretary Ralph Recto na bawat pisong nakakolekta ng ahensya ay ibinabahagi sa pondo ng edukasyon, food security, social protection at mga programang pang-imprastruktura. Yan ang pahayag ni Recto sa 2024 Philippine Association of State Universities and Colleges o PASUC Annual Convention and General Assembly na ginanap sa SMX Convention Center sa Pasay City. Giit ni Recto, prioridad ng gobyerno ang edukasyon at handa itong gastusan ng pamahalaan. Mababatid na sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act, nasa 969 billion pesos ang pondo para sa edukasyon, na mas mataas kumpara sa 8.2% na pondo noong 2023.
Umabot sa mahigit 200 billion pesos ang ipinasok na pera ng mga turista sa bansa sa unang 6 na buwan pa lamang ng kasalukuyang taon. Ang iba pang detalye, tutukan sa report na ito. Umabot sa 282 billion pesos ang perang ipinasok ng mga turista sa Pilipinas sa unang 6 na buwan ng kasalukuyang taon. Ayon sa Department of Tourism, ito ay mula sa mahigit 3 milyong mga turista na pumasok sa bansa ngayong taon. Dagdag pa ng kagawaran, mas mataas ito ng 32.81% kumpara sa 212.47 billion pesos nakita ng turismo noong 2023. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, nagdulot ng maraming trabaho sa nasabing sektor ang pagdagsa ng mga turista at inaasahang sa susunod na buwan, mas marami pang mga turista ang dadagsa sa second half ng taon. Dagdag pa ng kalihim, patunay din lamang ito ng pagsisikap ng Administrasyong Marcos Jr. na palakasin ang sektor ng turismo ng Pilipinas. Nag-uwi naman ng karangalan ang tatlong Philippine Chorale Teams sa World Choir Games 2024 na ginanap sa New Zealand. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Tatlong grupo ng mga Pilipinong kumakatawan sa Pilipinas ang nagwagi sa katatapos lang ng World Choir Games 2024 sa Auckland, New Zealand. Ito ang Nasodi Chorale ng Mariano Marcos State University na naiuwi ang parangal sa Sacred Choral Music A Cappella category at Gold Diploma Level 1 in the 04 Youth Choirs. Wagi naman ang Colegio de la Purísima Concepcion Choral sa Folklore and Indigenous Music A Cappella category. Habang nakasungkit naman ng dalawang gintong medalya ang Miriam College High School Glee Club sa Youth Choirs category at Sacred Music A Cappella category. Ayon kay Vince Luis Salaco, conductor ng Nasodi Chorale, naging mahigpit ang labanan dahil mahigit 300 choirs mula sa iba't ibang bansa ang nakilahok sa nasabing pinakamalaking kompetisyon. Anya, ang Sacred category ay pinaglabanan ng tatlo, kabilang ang Miriam College High School Glee Club at isang choir group mula sa Uruguay, habang ang youth category ay pinaglabanan ng 7 multi-awarded choir mula sa buong mundo. Dagdag pa nga ni Salaco, hindi nila inaasahan na magwawagi ang kanilang grupo dahil 8 buwan pa lamang nang nabuo ang kanilang samahan at ito ang unang pagkakataon na sumabak sila sa isang international competition. Ang World Choir Games ay inorganisa ng Interculture, isang international choir festival at kompetisyon na layong pagbuklurin ng mga tao at nasyon gamit ang musika. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. 7 medalya ang nasungkit ng Philippines Taekwondo Jins sa katatapos lang na 2024 Chuncheon Korea Open International Taekwondo Championships. Ang buong detalye sa panibagong tagumpay ng mga atletang Pinoy, tututukan ni Mili Borja.
Muli na namang gumawa ng ingay ang Pilipinas sa international sports event. Ito ay matapos makapag-uwi ng Philippines Taekwondo Jins ng 3 silver medals at 4 na bronze sa katatapos lang na 2024 Chuncheon Korea Open International Taekwondo Championships na ginanap sa South Korea. Nakakuha ng silver ang Team Philippines sa Kyorugi competition, under 74 kilograms men category at mixed freestyle pair over 17 sa Poomsae competition. Bronze naman ang nakuha ng Pilipinas sa Team Recognized Poomsae, freestyle individual over 17 male at female, at freestyle team over 17. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Kylie Padilla, kumpirmadong in a relationship na sa isang non-showbiz guy. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating showbiz angel.
Matapos ang 3 taon mula nang mahiwalay sa mister na si Aljur Abrenica, kumpirmadong in a relationship na ulit si Kylie Padilla. Ayon sa aktres, hindi taga-showbiz ang bagong nagpapasaya sa kanyang puso, kaya naman may balance raw ang kanyang work at personal life. Say pa nga nito, tuwing kasama ang partner, hindi siya si Kylie na artista, kundi Kylie na lumaki sa Australia, Kylie na isang nanay. At kung meron daw siyang natutunan sa current relationship, ito raw ay yung mas magtiwala sa sarili at huwag matakot magpakatotoo. Kung matatandaan, 2018, nagpalitan ng matamis na I do sina Kylie at Aljur. Ngunit taong 2021, nakumpirma ang kanilang hiwalayan. Ang dalawa nasa isang co-parenting setup para sa kanilang mga anak na sina Alas at Axel. Para sa DZRH TV, ito ba ang Showbiz Angel, Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan pa ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may mga gusto rin kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.